Hi guys! It's me again, Myla Pots. Kasama ko ngayon si J R, si Shishi. So guys, pupuntahan natin ngayon ang um, ang matagal lang gustong puntahan ni Joanne. Ano ang pangalan nun ba ng restaurant na yun?
Hindi ko alam. Mga kaibigan, hindi ko alam.
Ayan siya.
Teka lang, papakita natin yung
<gasps> Yung kulot niya. <laughs> Actually, hindi namin talaga alam yung pangalan ng restaurant.
Oh, ayan na. Ayan na nga siya.
Pero dahil ang dami kasi kumakain dito, kaya nagkaroon kami ng interest. Ayan o, ang dami oh. Ang daming waiting. Ang daming kumakain, grabe. Hindi namin alam kung matutuloy namin tong <laughs> plano namin. Ang daming kumakain eh. Dito kami nag-aantay. Ayan o, ang dami. Ano sabi mo, be?
Sabi ko, Firakam?
Ang table yata sa Arabic, tawla.
Ba't di ikaw?
Tawla.
Ikaw na kaya kumausap.
Hindi ko alam. Hindi ko mas...
<laughs> Nahihiya.
<laughs>
Nauna daw siya bago tayo, charot. Hinulaan nila. Nangunguna raw tayo. Grabe, agawan talaga dito. Sobrang daming tao. Hindi naman namin alam kung masarap ba talaga yung ano nila, pagkain. Pero mukhang masarap kasi kinainan nino. Sino yan, girl? Kinainan ng hari to?
Ayan o, ayan o. Si ano yung king, ay yung...
Ah, oo, yan ba yun? Oo nga, no.
Oo.
Kaya pala pinagkakaguluhan. Baka mahal dito. <laughs> Takbo na tayo. Simple lang pero ang daming tao.
Pero kung maaga tayo, carry pa.
Kaya nga.
Dinner time na.
Sa bahaw.
Finally, nakaupo rin kami.
Ba, yun yung, yun yung inaalala ko.
<laughs>
Kasi hindi ako mahilig sa beef, di ba?
Ikaw, ano yung ina-expect mo?
Ine-expect ko barbecue. Tapos mas mas masarap siya. Kasi pinipilahan eh. Feeling ko.
Magkano dito?
Malalaman natin yan sa pagbabalik.
Sa pag... Magkano?
<laughs> Dumating na yung order mo, Joanne. Yan lang kakainin mo.
Yan yun yung gir-gir. Jir-jir pala.
Tsaka ito yung garlic sauce.
Konti na lang yung tao ngayon.
Na? Go na ah.
Bu- Baka po.
<chuckles> Ito may lamsik sa mata eh.
<laughs> Hindi nga ako mag... Sobrang asim na talaga.
Ay oo, tama na ba yun?
Hindi, carry lang.
Dami na, lemon.
Carry lang naman.
Mm.
Niloloko lang.
Mm.
Super na, super asim na yan, eh. Nakadalawang lemon na.
Mm. Nagustuhan mo yung lemon? Yung lemon? Na humalo sa
Kaya nga. Malinamnam.
Asan yung plato? Di ba nagbigay?
Hindi pa. Yan lang yung binigay.
Nalimutan na yung plato. Kain na kayo.
Hmm, pwede na yun.
Pwede na yan, Bi. Kanya-kanya na yan.
Ayun.
It is good?
Ah, plate. My friend.
Yes.
Plate. Plate.
Late?
Aywa. Three.
Okay, give me one. Okay.
Three, three.
One daw.
Ay, hindi grilled yung onion. Grilled ba to?
Nakalagay doon sa menu, grilled.
Di ano.
Maya.
Hindi siya maanggo.
Tinry mo na yung beef?
Mm, hindi maanggo.
Hmm.
Thank you.
Hmm, ganun din pala.
Alright.
Hmm.
One.
Kailangan sasabihin mo talaga, no?
Mm.
Na kailangan mo ng plate.
Cable is good.
Real good.
Very good. Brother, we good.
Number one.
Bicycle is good.
Parang gutom nga, girl.
Yeah, number good.
Sabi ko sa'yo eh. <chuckles>
<laughs> Gutom.
May gusto sa'yo yan.
Konti na lang.
Ano to?
O olive oil siguro.
Mantika. Akala ko
Olive
May nakita, ito pala hot sauce na nakita ko.
ketchup.
Ganun ba sauce?
Olive oil yan.
Kaya,
Parang kinainan na to ah. Parang sinama ah.
Hindi, pinag-ano, totoo ba?
Girl, oh, may ano.
Pinagpunitan na ni sis yata yan.
ako yata.
Ay, ikaw ba?
Mm.
May mga pag-aaway na nagaganap.
Mm.
Chill lang. Kami nga chill. <laughs>
Basta tayo kakain.
Kami nga, eh, kalahating araw kami nag... Akala, kumalma lang kayo.
Pasasaan pa eh, makakaupo din.
Makakakain din sila. Mag-hot sauce kasi.
Mm.
Maganda sa sipon yan tsaka ubo. Mabilis lang naman din pala sila kumain.
Hmm?
Mabilis din kumain yung mga customer. Oo.
Hmm.
Yung sinusundan natin tapos na.
May langaw. Ay, hindi ko pa pala natikman.
Yung kebab?
Natikman ko na yung beef.
Sarap.
Ano yung kebab, kebab ito?
Mm, mm. Ako yung chicken natikman ko na.
Di ayaw mo to?
Mm, sarap.
Okay naman.
May aftertaste. I mean yung
May ano pala, nakalimutan ko. Sili.
Bigyan mo ito malayo ata. Hindi niya maabot.
Oo, di mo abot pala.
Lagay mo dyan.
Hmm. Kuha ka sis. Parang may ano siya, hmm.
Okay na.
May lasa siyang may pagka-nuts 'no, sa dulo.
Yung gulay?
Etong gulay, oo.
May nalasahan kang maanggo, wala naman.
Hindi ko pa na-try yung beef.
Wala naman.
Wala. Walang maanghang. Masarap din.
Mm.
Kebab. Ito ba yung kebab?
Mm.
Ito ba yung tupa? Mutot.
Hindi, baka rin yata. Oo nga, no, nga, yung aftertaste ng baka.
I guess sakto lang yung medium, di ba?
Medium yan.
Tama lang.
Unless gutom na gutom talaga.
Mm.
Baka kulang sa'yo, be. Sabihin mo lang.
Hindi, ako okay na rin.
Baka tayo, sa sakto sa atin, pero kay...
Kanino?
Sa'yo.
Hindi, sakto nga lang.
Sabagay, nag-avocado ka eh.
Oo, but ano mo, hindi ko naubos.
Ayaw nga, no? Anong pinaka gusto mo, be? Chicken o yung beef o yung ano?
Chicken.
Kebab.
Chicken. Chicken ako, sunod yung beef, sunod kebab.
Pero mas gusto ko yung beef dun sa kabila. Kasi malambot doon.
Ako hindi ko na matandaan yung ano.
Malambot doon.
Hmm.
Hindi natin kalahi ito.
Mga ano yata. Kundi empty.
Ano pang gulay ito? Meron ba nito sa atin?
Rockets yun eh.
Ha?
Rockets. Wala yata sa atin. Oh! Ang ka- counterpart niyan sa atin yung ano. Ano ba yun? Alugbati.
Ito?
Alugbati pero sa atin kasi maano eh. Malalaki yung dahon.
Oo.
Ito ba?
Mm. Malalaki yung dahon at saka sticky.
Hindi naman siya ma-stick.
Yung ano, kangkong yun. Parang ano din yan. Water spinach nga lang.
Spinach, ah.
Mm.
Left.
Hindi maanghang yung sili, no? Ano yan? Sili?
Ako yun.
Huwag naman yung may buntot, girl. Nakakatakot. Mukhang liliyab yung ano ko dyan.
Girl, hati tayo. Kunin mo nga, girl. Para maubos na to. Yan.
Ba't ayaw niyo yan?
Ha?
Ayaw niyo yan?
Kunin mo na na maubos na natin. Hang... Baka magtira-tira pa tayo. <laughs> Konti na lang. At least natikman natin, di ba, be?
Mm.
Grabe yung struggle, no? Bago ka makaupo. Masasaksihan mo yung mga, may mga away-away.
Yun talaga yung ano, yun talaga yung thrill nung ano, pagkain mo.
Kaya pala dinadayo talaga. Masarap kasi.
Feeling ko,
Parehas lang.
kaya lang naman pinipilahan kasi
Kulang space.
kulang yung space. No choice kundi maghintay.
Mm. Mm. Isang factor yun.
Pero nasarapan ako.
Masarap din naman.
Yung sa kabila, okey din naman. Tinatao pa rin naman yun, eh, 'no, hanggang ngayon?
Masarapan ako dito. Kunin mo pa ito.
Kaya nga.
Hati tayo.
Tingnan ko.
Mas nagustuhan mo yung kebab? Ganyan, eh.
Nakailan na akong chicken eh.
Malasa naman yung kebab.
Hmm, mm.
Binabalance ko lang.
Hmm.
Diba? Naka-hot sauce na ako. May chili pa akong green.
Mhm.
Certified ano ka na, sili queen.
Sobrang anghang ba?
Hindi ah.
Try ko nga.
Walang anghang.
Hindi maanghang.
May mapa may mapait na aftertaste.
Ayun nga, yung parang medyo nut, parang lasang nut.
Anong pangalan ng ano? Restaurant na to?
Ayun. Kabab Al Tayab.
Pero in fairness,
Kabab Al Dayab. Nandito kami sa Kabab Al Dayab, guys.
Nga lang, pipila ka na matagal bago makakain. Sulit naman.
Natikman mo na yung ano, yung sa atin, kapag ka nagkakatay ng hayop, yung fresh pa yung ano, tapos iihawin, tapos asin lang.
Mm. Yung alin, yung mm.
Karne. Baboy or
Mm.
Please good.
Good.
Good, good.
good, good.
Good, good, good. Triple good. Triple good.
Yes.
Triple good.
Yes, yes. You uh, you kula? No, no, no.
No, no. Bas,
This one no, this only water, water.
Oh, yes, yes. Eh, Okay, no problem. Okay. Very good, my brother.
Yeah, good.
You مدير كبير ها مدير.
yeah.
Gusto ka niyan. Uy, ubusin na natin.
Nangingin, nangingin, nangingintab ka kasi sa buong.
May paghawak. May paghawak pa nga si kuya, eh. Mhm. Pero mas masarap yun, yung sinasabi mo fresh, eh, 'di ba?
Di ka pa nakatikim? Kasi sa probinsya, di ba, yung pag mga piyesta, nagkakatay ng baboy.
Gano'n. Mm.
Yung fresh na karne, oo, o kaya isusugba, i-grill tapos bubudburan ng asin.
Tapos aasinan lang tapos Hmm.
Ang sarap.
Hmm.
Iba talaga yung lasa ng fresh na karne.
Fresh na fresh 'no?
Parang, parang
Ubusin nyo na, be.
Ako busog na.
actually, ano eh, minintain nila yung ganong lasa dito.
Hmm.
Walang mga preservatives, no?
Mm, kumbaga raw natural lang, asin.
Parang ganon. Natural nilang, ano, yung ano to?
Yung lasa nung karne.
Mga anik-anik. Karne at saka yung
Paghatian nyo na yan, be.
sisi, ubusin mo na sis. Inom na ako ng tubig.
Hindi ko na kaya yung chicken na lang. Yung beef wala nam masarap naman yung beef, ah, wala namang aftertaste.
Protein yan. Mag-protein ka.
Ikaw na sis magkain ng beef. O mas gusto mo yung chicken?
Kahit ano naman.
Hmm.
Kasi hindi ka kumakain, mag-protein ka na lang. Beef.
Tsaka hindi ka nagra-rice, eh. Ayan, dalawa pa 'to sis, eh.
Marami bang waiting?
Hmm.
Hindi naman.
Ano, hindi. Madami-dami pa.
Inaabangan na ba nila tayong umalis?
Hindi mas marami kanina eh.
Bakit ganun yung onion nila? Parang
Mm.
Parang nabusog na ako, be.
basa. Ako nga din eh.
Parang pickled 'no? Pickled.
Be, nabusog na ako.
Pero mas gusto ko yung ano, basa. Ay, basa.
Yung mm, yung fry.
Este yung dry. Kasi i-grill.
Mm.
Ah?
Ubusin mo na sis para makapag-gora na tayo.
Ito na lang. Ayoko na ng ano.
Hmm.
Kaso, ay, mag-ano na tayo, bill out. Para makaupo na yung iba.
Nakapili na eh. Hmm.
Kanya yung boyfriend mo.
Bill out. Tawagin mo na. Yung ano.
Ta- tama lang talaga yung medium, hindi pa nga natin halos maubos eh.
Go sis, kaya mo yan sis. Isa na lang sis.
Um, ano ba?
Ikaw na.
Hindi na kaya. Sumiksik na lahat sa brace ko.
Sana si Bayat. Tayo na. Sabihin mo, bill na, bill out na.
Baby.
Patura.
<laughs> Baby.
Hmm.
Baby.
Kay, siya yung nakakaalam.
Ah, bibi. Hmm.
Pat
Patura. Patura.
Bill?
Tayo ba?
May pagdikit.
Kuwari hindi ako narinig.
<laughs>
Hugas tayo kamay. C R tayo.
fifty-two.
Ito daw.
Ikaw na muna, si- ay, ikaw na muna kami magbigay mamaya. fifty-two?
Eh, Filipina?
You're from where?
Na. Iman dollar. Thank you so much. Thank you.
Kamukha ni Odesh eh.
Suklian mo.
Oo, huwag ka, ma- huwag ka magpasalamat, may sukli pa yan. <laughs>
Ay, tanga. Meron ako rito.
Binigay mo yung buo. Kainin ko na to ah, ayaw mo.
No, buti mo na tayo.
Sayang naman kasi. Pero nakakabusog nga. Ano eh, beef.
Inantok ako, be. Inantok, eh, no?
Dala kayo ng sanitizer pag pumunta kayo dito kasi magkakamay kayo. Walang kutsara dito. Thank you, bro.
You check.
Okay, bro. Thank, thank you.
Shukran.
Yung
Ang bait ng madam namin, ah.
Kaya nga eh.
Biglang ikaw yung naging ano ah, naging model. Akala ko.
Oo, kanina ako eh. Hindi, hindi na ako pinansin. Charot lang.
Ano na? Na ano na yung crave natin?
Oo. Nakakabusog.
Grabe, sobrang busog.
Hindi.
At inaantok na kami ngayon. Punta kami ng tea time para mag-green tea. Kasi busog, ang daming kolesterol na kinain.
Ano sis?
Uy, hindi yun makolesterol.
Oo, kasi ano naman siya eh.
Ay, di ba
Hindi yun
Grilled.
makolesterol yun?
makolesterol, fake news to.
<laughs> Ah, kasi di ba parang may sebo-sebo?
Mm.
Wala. Ano yun? Grilled na ano na yun, na, na sa, hindi naman nasala. Ano ba yun na squeeze na or na na-extract na yung oil.
Anong ano mo? Ano masasabi mo sa food?
Saks lang.
Ako dahil gutom ako siguro, nasarapan ako. Pero masarap naman, di ba?
Masarap naman.
I like more I like more the chicken.
Ah, me too.
Yung
Yung chicken and yung ke- kebab.
Kala.
Kebab ba yun? Kebab, di ba?
Hmm.
Sarap.
Pwede tea time.
Ayun. Eh, maghugas tayo.
Ng kamay muna.
Ah, mag-C R muna.
So guys, yan. Diyan na po nagtatapos ang aming vlog. Thank you sa panonood. Bye-bye! <laughs>